Hello guys. How are you? Saan punta nyo? Yan nga. Yung mga katots, magpapagupit kami, nakaganyan pa, oh, nakaringkot. <laughs>
Lamig, di kaya. Di kaya pag may mga pinto, di kaya lamig.
Minus three pa dito, sobrang lamig pa. Kaya malayo-layo pa yung pagupitan namin. Doon pa sa Dugoselo. Guys, nagbabike lang kami. Dahil malayo-layo pa yung pupuntahan namin. Yan o, kay Edwin. Sobrang lamig eh. Ano, malamig? <laughs> Tumutulo na sipon namin sa lamig.
Pero hindi handa hadlang.
Hindi hadlang sa, sa mga bikers. Huh, papagupit lang yan. Dito kami dumaan, nag-shortcut kami. Dahil delikado dun sa highway. Walang lisensya yung bike namin. <laughs> Walang rehistro. Joke lang. Sakit sa kamay. Wala na dito ice pero malamig pa rin. Samahan kami guys, let's go. Yun guys. Ah, uh, alas nuwebe ng umaga pa lang yung oras dito. Pero sobrang lamig pa. Kahapon nag snow rito pero hindi gaano kalakasan. Ngayon sobrang lamig naman. Walang snow pero sobrang lamig. Lapit na kami sa pagupitan.
Guys, nandito na kami. <laughs> Welcome. <laughs> Nima. <laughs> Ayan yung pagupitan.
Od dan, kao subote, od danas, da. Kao štrajka na tjedan dana pola.
Gwapo na oh. <laughs>
Mawithdraw na kita.
Gwapo na oh. Ito na yung pagupitan. Parang si Android na. <laughs> Mag-withdraw muna sila. Ito, mal malaki na makuha nila sweldo.
Meron niya lang yung bunubunan.
Sweldo pa lang kaya mag-withdraw yan. Magkano na sahod mo?
two thousand.
two thousand? <laughs> Hindi.
two thousand two hundred.
Magkano withdraw mo? one thousand lang.
Withdraw lang ako ng isang libo yung panggastos.
Sana all. <laughs> Ang gastos lang yan isang libo. Magkano sa'yo na sweldo? Sa'yo two thousand two daw sa kanya.
Two seven sa akin.
two seven. Eh, marami, marami kasi tayong overtime.
Marami. Overtime yan, kaya
Magkano withdraw mo?
Ah, seven hundred pampusoy lang.
<laughs> seven hundred.
dami na
<laughs>
Manod si Iran.
Ah, uwi na kami.
Hindi ah.
Tumapik.
Okay. Mami, para to.
Guys, punta muna kami sa grocery.
Karan kita pala eh.
Yung withdraw namin, i-grocery na namin dito sa King.
Hindi na bibili kami ng baraha.
<laughs> Bara na pala bilhin. <laughs>
Ito sa kami ko suili.
Yan. Dito kami sa cake.
Yan, yan. Pag pumasok din, dara-dara ka.
Sarap ng klima. Ha? Hindi ada baraha.
Ano pa na dito?
Card.
Playing card.
Ano tawag?
Playing card.
<laughs> Sira ulo na kayo ah. Ah, playing card. Dito, din, din ba ito nagpalit or dito sa ubos? Dire ito. Ha? Dire oy. Damitan ini gihapon. Damitan. Uwi na kami. Asa na yung nabili? <laughs> Alkansya na palit. Nabili namin alkansya. Uwi na kami mga katots. Alkansya, ano, ano, bunot na alkansya, bunot, bunot.
Adi, anak-anak kasi ang anak ko di ay.
<laughs> Uwi na kami mga tots, bye-bye.